Kung sira na ito, ano nga ba yung CDI na pwede natin gamitin sa Haojue? So ito, ground, black na may guhit na white. Ito naman ground ng pulser, yung green na may white. Positive ng pulser, yung blue na may white. At ito naman white, papunta ito sa ignition coil. Yun oh, wala. Dalawa, wala. Yo, meron. Yo, meron. Meron na. Morning, Haojue? Sobra kabulan, isang buwan mahigit, tambay. Ayaw umandar. Check natin. Ay, susi. Ito. So, unang check yung kuryente. Yun, napansin natin sa kanyang spark plug cover. Siyempre, dahil natambay, may mga kalawang sa loob. Okay? Sipain na natin. O, dahil basa yung kanyang tension wire, gamit tayo ng basahan. Baka mamaya mayroon. Yun, wala oh.
Pero nagana nga ito ba dito?
Ha?
Neutral nagana. Sila ko na.
Oh, may kuryente.
Nagana. Nagana.
Yun. So, walang spark dito. So, check natin yung kanyang CDI, yung connection ng CDI. Kasi, dito, pag kinikickstart naman, you know, tumatawid sa accessories wire yung positive. So, ibig sabihin, tumatawid naman po sa accessories wire yung kuryente. Kaya umiilaw yung neutral indicator. Ayan, oh. So, ibig sabihin, may supply sa accessories. Ngayon, hanapin natin yung CDI at check natin doon kung bakit ayaw nito maglabas ng kuryente. Okay, baklasin natin yung cover. At so, baklasin natin yung cover na ito. Yun, ito yung CDI. So, CDI po ng Haojue ay battery operated. Yun. So, kadalasan, walang kuryente, baka walang supply yung mga linya. O di kaya, baka sira na. Kaya, tester muna natin. Yun, no?
Yun, oh. Napansin kagad tayo dito na umiinit, oh. Kung sira na ito, ano nga ba yung CDI na pwede natin gamitin sa Haojue? So sana hindi pa to sira. Kasi masisira yung budget ni tropa. Tester muna natin. So ano nga ba yung mahalagang iti-test light natin dito? Itong orange, yung accessories wire, kung may pumapasok na accessories. Tapos yung negative, kung may negative. Tapos yung pulser, itong pulser. Tsaka yung trigger, wala namang problema to. Itong trigger na ito. Okay. Test muna natin. Una, yung accessories. Yung orange. Ayan o, kulay orange. Hindi makita. Meron mga idol. So, may positive. Sa negative naman tayo. Pag negative yung tinetester natin, yung ating ground ay nasa positive. O, pwede mo rekta sa battery. Sa akin dito lang muna. Subok muna, subok. Go. Huwag lang mahulog.
Naga naman ba?
Ha?
Naga.
Gumana? Yun. So, tutusukin natin yung ground. Mga idol. Yun, may ground, oh. Yung ground niya, black na may guhit na white. Yun po yung ground ng Haojue. Ayan. So, ito, ground. Black na may guhit na white. Ito naman, ground ng pulser. Yung green na may white. Positive ng pulser, yung blue na may white. At ito naman white. Papunta ito sa ignition coil. Na papunta na dito. Okay. So, lahat ng nabanggit dito ay goods, mga idol. No, hindi ko na tinester itong negative at saka positive ng pulser kasi okay pa yan. Mahalaga lang matest natin yung negative at saka positive. So, okay. So, verify natin na walang kuryente. So, yung may problema, CDI.
Problema lang, wala tayong CDI na ganyan. So, para makasigurado tayo, tuloy natin dito. Yan. Yung kulay white, yung papuntang ignition coil, sasalpak natin yung CDI at try natin to kung mag-spark o kung maglalabas ng kuryente. So ito negative to, no? Body ground, try natin to pa-spark. Kung mag-spark. Meron, no?
Kaya
May naririnig tayo.
Kaya ada kuryente.
Ito man daya. Wala na. Yun. Wala-wala mga idol. Yun, oh, pawala-wala yung kuryente. Yun. So dugtungan nga natin ito ng wire. Dito tayo sa makina mag-try. Kaya so dinugtungan muna natin ng wire. At dito tayo sa body ground para mas malakas. So subukan natin, no? Kickstart natin kung sablay, hindi. Sana hindi, no? Yun, no? Wala. Dalawa, wala. Yo, meron. Yo, meron. Meron na. Yo, meron. So, connect natin. So, dito sa part na ito mga idol, pagdesisyonan namin na ibalik lang muna, no? Ikabit lang muna kasi may naglalabas naman siya ng kuryente. Try natin kung magpapagamit pa to o hindi na. Alright, so sana hindi sa travel siya magloko at sana goods pa itong kanyang CDI. So, check natin, may kuryente. Yun, meron na, oh.
Oh, daman. Nababara la siguro dito.
Pero napakahina. Ayan. So kanina, kita nyo naman talaga na walang kuryente mga idol. Tapos nung pinisil-pisil nga natin ito, ay biglang nagkaroon ng kuryente. Tapos kanina, dito nung tinatry natin, meron, wala, pa wala-wala. Tapos dito, mga dalawang sipa natin, wala. Nung pangatlo ay meron na. Okay? So ngayon, papaandarin muna natin to kung kaya niyang paandarin at kung ano yung andar na mangyayari. Okay? So paandarin muna natin. So yun, binalatan muna natin, no? At erekta lang muna natin dito. Yo, may kuryente na siya. Kita nyo ba yun? Okay. So, check natin kung aandar na ito, no?
So sa video na ito, o sa ginawa natin, na-verify natin na yung may problema doon sa part ng CDI, no? Okay? So nung pinisil-pisil natin, nagkakuryente. Dapat ganun lang pala ginagawa sa mga CDI, no? Pinipisil-pisil lang. Haha. Haha. Ah. Nadiri. Ayaw. So, dahil nga ito ay natambay, drain muna natin yung gasolina. Yun. So, gasolina niya, iba na po yung kulay. Ibig sabihin, panis. No, may nagtatanong sa atin, ilang araw daw po bago mapanis yung gasolina? No, so sa ganitong klaseng gasolina, mga idol, andar pa naman to.
Meron na magdulong mara.
Andar pa naman to pag merong halong bagong gasolina, no? No, kasi kung mapapansin nyo, yung nasa gasoline station, sa loob ng tangke, ilang buwan o ilang taon na yon, no, yung pinakaibaba, yung pinakailalim na part ay panis na yon, no, nadadagdagan lang nadadagdagan. So ibig sabihin, kahit panis, pag dinagdagan ay gagana pa. So ito, panis, para makasigurado lang tayo, ay tatanggalin natin yung gasolina sa loob ng carb at papaandarin natin kasi isang buwan daw mahigit, no, halos magdadalawang buwan na itong natambay. Okay? So yung problema niya, walang kuryente, kaya niya tinambay. Yun, so pinalitan po natin yung gas ng panibagong gasoline. Yun. Para sure ball tayo, no? At para malaman natin yung ginawa natin ditong pagre-refresh sa CDI, kung kaya nga ba itong paandarin. Okay? So meron na pong gasolina. Drain muna natin para makita nyo na meron na. Nakaigit. What's up, bro? What's up? No, meron na. Meron nang umaawas. Goy, gising! Okay. Moment of truth. Kung kayang magpaandar.
So wala, ayaw pa din. Ngayon naman, double check na rin natin yung compression. Ayan, check muna natin yung compression at saka yung kuryente sa spark plug. Yun, so yung kanyang spark plug basa. Check natin kung may kuryente to. So pag ganyang basa, wag yung hawakan, baka mamaya may kalungkutan. May kuryente siya, mga idol. So may kuryente naman. Nagbayad ng ano. Ewan ko lang kung malakas.
Tuloy, tubigon.
Yun, so para maganda yung compression. So mag-lubricate muna natin dahil nga natambay ng sa buwan mahigit. No, ba nag-moist yung carb, dumaloy po yung moist sa loob. Exercise muna natin.
Ano ito? Problema. Kanina. Tubigon timpuan.
Napakahina ng compression. Yon, medyo okay na. Balik natin, balik. Ano sa? Oh, ito. So sana goods na to mga idol kasi kung hindi, palit tayo spark plug. Sana di rin nawawarad kuryente. Siguro yung long ride ka. Yun, mukhang aandar ah.
Maandar na.
Halang.
Kaso-kaso naman, galo.
Yun, so para mabilis umandar, palit natin ang spark plug.
Yun, palit mo tayo bago spark plug mga idol. Yeah, so sa pag-troubleshoot mga idol, no, step by step mo lang siya sundan. Check mo yung kuryente, gasolina, at saka yung compression. Pag goods yung tatlong yun, andar motor mo. Yun, no? Action na, nahumuan. Gaboy ang usok. Yun mga idol, umandar. Yun, ang sinasabi ko, namamatay. Nagpapahinga. So dito inoobserbaran natin yung CDI kung kaya niya mag-supply ng tuloy-tuloy ng kuryente. Kinakapos palad. Also, ikabit muna natin at iro-road test kung ano yung problema, kung kaya o hindi. Pag hindi kaya, palitan natin. Yun. Mukhang goods naman. Patayin na natin, patayin. Yung kutsilyo. Patay.
Ah, di. On off.
Yan, so try muna natin. 1. Yun, dalawang sipa. Wow. Yun, oh. Yun, so sana hindi magka-problema yung CDI niya, no? Yung napansin nating kulubot sa part ng CDI, so sana tumagal. Kung goods pa, eh, magpapagamit pa. Kung hindi na, eh, patay tayo dyan. Eh, at least alam na ni tropa kung saang part yung kanyang dapat pagkagastosan. Yung mga idol, papunta na siya rito at mukhang okay naman.
You know, dumidiretso pa. Oh. Yun, oh. Right. So, sa tingin ko mukhang goods naman, hindi naubusan ng kuryente. Ayun, so, bali yung pinalit na lang natin doon dahil natambay yung kanyang spark plug at gasolina. Naayos natin kasi yung kuryente bumalik naman eh. Ano, bumalik na naman eh. Oh, mukhang okay naman. Ano? Paano mo nasabi?
Hindi pa rin sa na, baga naman na naog man eh.
Ikaw daw pag-try ah.
Ah, ano?
Kung okay na. So ngayon naman, papasubok natin sa may-ari. Kung goods na o hindi pa, kung hindi, eh, ayusin natin ng ayan. Oh, yeah. Yan, mukhang okay naman. You know?
Baga naog ko.
So mukhang goods naman mga idol. Alright, oh. Binilisan <laughs> kaagad. Binilisan kaagad ng may-ari. Geng, geng. So, nandito na siya. Paparating na. At mukhang okay naman yung takbo mga idol. Ayun, oh. Hey! So, ayun mga idol. So, sana sa video na ito mga idol ay meron kayong tips at kaalaman kung paano natin ito troubleshoot yung mga trouble na ganito.
Pwede na.
Ano, okay na?
Pwede na.
Ah, pwede na. So, yun. Balik na natin yung cover. Tape natin yun. Mukhang magpapagamit pa si CDI. At goods na raw, sabi ng customer natin, no? <laughs> Alright, so balik na natin. Yung spark plug cap, hindi ko na siya binalik mga idol kasi mapakaraming kalawang na sa loob. Ayan, so ito yung una nyong titignan kasi dito madalas nagkakaroon ng problems. Alright, so okay na raw. So sana may natutunan kayo dito sa ginawa nating video mga idol. Bye-bye! Maraming salamat po. Ingat! Okay ka, Haojue?